Nakakita na ba kayo kung paano nag-harvest ng olives? Samahan niyo ako at itutur ko kayo mismo sa buong proseso. Magandang araw, ako si Sandra, nakatira sa Italia. Today ay nandito na naman tayo sa bukid ng aming tiyuhin para tumulong sa pag-harvest ng mga olives. Ang unang-unang ginagawa ay ang paglalatag ng mga net dito sa lupa. Napaka-importante ng step na ito dahil ang mga net na yan ang magsisilbing tagasalo ng mga olives kapag nahulog na mula sa puno. Ganito naman ang itsura ng olives kapag fresh na fresh pa at nakadikit pa sa mga sanga. Nasa isang puno lang sila pero kung mapapansin nyo ay meron silang iba-ibang level ng maturity. From green ay magiging dark purple ito kapag hinog na hinog na. Ang indication na pwede na mag-harvest ng mga olives ay kapag naglabasan na ang mga white spots sa balat nito. Ang green olives ang nakakapag-produce ng pinakamataas na quality ng olive oil. Late September to mid-October ang harvest season ng mga green olives. Mas mataas ang kalidad pero mas konti ang mapoproduce na olive oil. Ngayon, kami ay nasa mid-season harvest. Kapag ganito ay mas marami na poproduce na olive oil at mas balanced na ang flavor nito. Ito ang pinsan ng asawa ko at gumagamit siya ng electric rake para kilitiin at yugyugin ang mga sanga. Na-extend din ang leeg nito para mas maabot yung nasa tuktok ng puno. So kaya importante na may mga net na tagasalo at para na rin mas madali naming maiipon ng mga olives mamaya. Siya naman si Zio Paolo, ang may-ari ng napakalawak na bukid na ito. Zio ang Italian term for Tito. Dito ay tinuturuan niya ang asawa ko kung paano magmano-mano mag-harvest ng mga olives. Gamit ang stick ay dahan-dahang pupukpukin at parang susuklayin ang mga sanga nito. Kasama nga rin pala namin yung bayaw ko at mga anak niya. Sinubukan rin nila magyugyug ng puno. Para naman sa mga marites na naghahanap ng mudrakela ng mga bagets, ay magkajiwalay na sila ng aking bayaw. So kaya mapapansin nyo ay hindi nyo siya makikita sa aking mga vlogag. Hindi pa man kami nakakarami ay humirit na agad ng merienda itong isang pamangkin ko. Heto nga't binitbit pa ako sa taniman ng kamatis. Si Tito yan na nakatungtong sa hagdan. Habang nagyuyugyug yung anak niya dito sa likuran, siya naman ay namumutol ng mga matataas na sanga. Taon-taon siya nagtitrim para hindi masyadong magsitaasan ng mga sanga ng olives. So yung mga napuputol niya ay binibigay niya sa amin ng mga bata para meron din kami magawa at magkaroon ng konting bilang. Ito na yung isang pamangkin ko, so syempre dapat siya rin ay makikipukpok. Si Jada naman ay nandyan na sa paligid at merong sariling laro. Maya-maya ay dumating naman itong isang pinsan ng asawa ko kasama yung kanyang aso. Ewan ko ba kung saan sila galing at may bitbit ng deads na kalapati itong aso. So ito nga pala si Andrea, bunsong anak ni Tito. Bali dalawa lang silang magkapatid ng kuya niya. Hindi siya kasali sa pag-harvest dahil injured pa raw siya sa paa. Sa cruise ship din siya nagtatrabaho. Bali pastry chef siya doon. Same company sila ni Mister pero magkaibang barko. Balik ulit tayo sa pag-harvest. Bali yung mga lumalagpas sa net ay pinupulot namin mano-mano, ganyan. Siyempre sayang kasi may langis din yan. Tapos ay babato ulit namin doon sa net. Ito naman si Mister at nagmemeryenda rin ng kamatis. Tapos sabi ko, ano ba yan? Para kang Jurassic kung kumain. Kaya ayan at napaka-demure ng konti.
Maya-maya napansin ko na wala pa akong shot. Sabi ko vlog ko to pero hindi ako kita sa camera. Kaya hayaan na pakuha ako ng konti para makita nyo rin naman ako. Isa na namang sanga ang pinutol ni Tito at tignan nyo naman hitik na hitik sa bunga. Parang dito pa lang ay meron ng tatlong kilo ng olives na makukuha. Dalawang puno lang yung pinitasan namin ngayong araw. Matrabaho kasi ito kaya paunti-unti lang ang pag-harvest. At dito sa bukid ay meron silang tatlong daang puno ng olives. Dito kami kumukuha ng olive oil kay Tito. Binibenta niya sa amin ng mababang halaga kaya syempre tumutulong kami sa pag-aani. Habang namamahinga muna saglit ang magpipinsan, ay sumugod naman kami mag-asawa dito sa taniman ng green beans. Sabi ni Tito ay kunin na raw namin lahat ng mga bunga na makikita namin. Sawa na raw silang kumain ng green beans at hindi na nila alam kung anong gagawin dito. Kesa masayang ay binigay niya na sa amin. Tatlong buwan din kami hindi nakabisita dito sa bukid dahil nga sumampa ulit kami ng barko. At ngayong nandito na ulit kami sa Sicily, malamang ay linggo-linggo na naman kaming nandito mag-asawa para makipitas. Tapos na kami sa pag-harvest ng olives at ngayon naman ay unti-unti na nilang tinatanggal ang mga net. Inipon nila yung mga olives sa tatlong magkakahiwalay na net para ang magpipinsan ay may kanya-kanyang lilinisan. Ganito naman ang next na gagawin. Mano-manong tatanggalin ang mga dahon, saka yung maliliit na sanga. Nagbabalik na naman itong si Andrea kasama pa yung kanyang alagad at may bitbit na namang parapernalya. Hindi na nga makatulong pero nakukuha niya pa rin mamburaot. Ito raw palang stick na to ang ginagamit nila pag nagbo-bird hunting. Nakatali ang kalapati dyan at kapag may lumapit na ibang ibon ay binabaril nila. Bukas ay babalik ulit kami dito sa bukid para mag-harvest ng panibagong batch. At pagkatapos ay dadalhin namin ang lahat ng ito agad-agad sa isang frantoio or oil mill para makapag-produce ng sarili naming olive oil. Ang paggawa ng olive oil ay hindi pangkaraniwan para sa ating mga Pilipino. Kaya naman sa susunod na vlog ay sasama ko pa rin kayo mismo sa loob ng oil mill para ipakita at i-discuss ang buong proseso ng paggawa ng olive oil. O siya, kita-kita lang ulit sa susunod na vlog. Salamat sa panonood. Ciao!